Hi po, hello. Kamusta po ang lahat? Happy, Happy New Year po. Uh, a prosperous twenty twenty-four. Tayo po ay nasa thirty-second chapter na po, ikatatlumput dalawang yugto na po ng ating pag-aayuno at pananalangin para sa bansa. Ito po ay pinamagatan ng ating senior pastor na ang hindi malilimutang karanasan po natin sa pagdidisipulo. Napakasarap lang po na patuloy na paglingkuran ng Panginoon at ang aking pong ibabahagi ay ang nakakagalak po, nakakatuwa sa Panginoon. Ito po ay naibahagi lang sa akin ng aking dinidisipulo dito po sa Bocaue last Thursday lang po. At bago ko po tuluyan at lubusang ibahagi po ito, tayo muna po ay manalangin. Ama, salamat po o Diyos, purihin ka, dakilain ka o Yahweh. Ikaw ang tunay na dakila at napakatapat sa buhay po naming lahat. Umabot na po kami sa ikatatlumpu't dalawang yugto ng pananalangin at pag-aayuno para sa bansa po namin, na ikaw ang patuloy na sumama po sa amin at patuloy na tumugon sa mga idinudulog po namin sa inyo. Panginoon, basbasan at pagpalain mo po ang mga pagsasaluhan naming mga salita mo ngayong gabing ito. Ikaw po ang lubusang maparangalan at masamba sa lahat po naming mga ginagawa. Dakilain at pasalamatan ka. We thank you, God. We bless you. I-bless mo po ang mga salita mo sa aming mga tainga, sa mga puso po naming lahat. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen. Ang aking pong napiling verse ay nasa First Corinthians chapter fifteen verse fifty-eight. Nakalagay po rito, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Maging masipag kayo sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Imagine niyo po, in-start natin ito twenty twenty-two. Ah, twenty twenty, nung start po ng COVID. Ngayon po ay twenty twenty-four na. Ang ating pong D five o yung Discipleship of five, parang twenty fifteen pa po ata, ma- matagal na rin po natin siyang, ah, programa sa church na nagpapatuloy na hindi po tayo mana-, manghihinawa, patuloy tayong tatalima, susunod sa iniuutos ng Diyos. Yaman po ang nakalagay na title po na nilagay ni Pastor Alvin sa thirty-second chapter na ito, ang hindi ko makakalimutang karanasan sa pagdidisipulo. Dito po sa Bocaue, <clears throat> meron po akong mga mga nanay na nare-regular po na naaaralan. Very religiously po, sila po ang nagtatanong, halimbawa po luluwas ako ng Malabon, "Nay, wala tayo, Nay, wala ka." Sila po yung napaka, napaka-excited na dapat hindi pumalya ng isang beses sa isang linggo. At yung gawain, talaga pong ina-anticipate nila na laging meron. Kaya hindi ka po po pwede kahit sa, madalas ko sabihin, para akong ping-pong ball, dahil nga parot-parito po ako, Navotas, Malabon, Bocaue. Salamat sa Lord sa kalakasan. Nung pong Thursday, yun yung kauna-una namin pong pag, uh, di-disciple. Sabi po nung matapos, matapos na po kami sa gawain, sabi po nung isang nanay, "Nay, may sasabihin po ako sa inyo," sabi niya pong ganon. "Nanay baby, uh, sana po mailagay na po sa amin, naming mag-asawa, ang aming pagsasama. May apat na po silang anak pero hindi po sila kasal. Nais po sana naming magpakasal at nais namin ikaw ang magkasal sa amin." Sabi po, ang kausap ko po ay si Sister Isay, ito po ay kapatiran nating babae dito sa Bocaue. Ang very insistent daw po yung husband. Como po working yung asawa, pag mm, patapos na po kami sa gawain, doon na lang po namin nakakasama. Sa matagal po na pagbabahagi sa kanila ng salita ng Diyos, yung lalaki ang nahihiya daw sa akin, kausapin mo si Nanay Baby na gusto natin magpakasal. At tamang-tama naman po, last week si Ate Jean Joyce may mga pinapirmahan na mga papeles po para sa paglilisensya yata sa license po ni Pastor Alvin na nilalakad na po niya. Parang susunod na din daw po kami yung mga, kasi tapos na po kami doon sa marriage law at pwede na rin po kaming mag-apply ng pag magkaroon kami ng lisensya pag solemnize ng kasal. At nagkataon po, wala naman po ako nababanggit na sabi, Pas-, Nanay, gusto po naming magpakasal na. At is, sana po kayo ni Tatay Custodio ang gagawin isa sa mga, mga ninong. At gusto po sana namin kayo ang magkasal sa amin. Maaari po kasi December pa raw po nitong taong ito ang kanilang plano, mag-iipon daw po sila. Baka talaga pong maaaring timely, uh, God willing, maayos din po yung mga lisensya namin la Pastora Tess, Pastor Ferdy, tsaka ni Pastor Alan, dahil apat po kami nag, uh, take up po ng marriage law. Parang kung titingnan mo po, parang wala lang. Pero iniiyak ko sa Lord na, Panginoon, itong mga pinangungunahan kong mga nanay dito, halos ganun po ang kanilang sitwasyon. Minsan akala lang po natin walang nangyayari. Akala lang po natin na Tayo lang yung give ng give. Tayo lang yung every, every week magpe-prepare ka para po ibahagi sa kanila ang salita ng Diyos. Pero huwag po tayong padaya sa nakikita ng mga mata natin. Meron at meron pong ginagawa ang Diyos sa mga puso ng mga taong ito. Tama po itong paalala ng Apostol Pablo dito sa aklat ng Unang Korinto chapter fifteen verse fifty-eight. Mas marami pong may paborito sa atin itong verses na ito. Sabi niya po, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag, mag, maging masipag kayo sa paglilingkod. Sabi pong ganyan, paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Yung atin pong ginagawa, ang atin pong katungkulan, ang atin pong responsibilidad ay tumalima dun sa mandato ng Diyos sa atin. Hindi po natin trabaho ang kagaya ng sabi ni Ate, uh, Ate uh, Mylene po kagabi na hindi natin, hindi po natin mababago kailanman ang kapwa natin. Ang atin pong responsibilidad is to share the, the gospel, is to share the word of God. It is the work of God, of the Lord, to change the heart of the people na idinadala niya po sa atin. Ipinamiministeryo niya po sa atin. Sa atin pong pagtsatsaga, sa atin pong pagpapatuloy na pagpagamit sa Lord, unang-una nalulugod po, napaparangalan ng Panginoon. Dahil sabi nga po, ang tunay na nagsisipag-ibig o nagsisipag, uh, tunay na nagmamahal sa, sa Panginoong Yesus, silang lahat na tumutu- tumatalima o tumutupad ng kanyang mga ipinag-uutos. Kung tayo po ay patuloy na gumagampan doon sa kanyang kautusan, doon sa kanyang ibinigay na mandate po sa atin, we have a great commission is for us to spread the good news, to preach the gospel. Habang tayo po ay sumusunod sa Panginoon, sa pagdidisipulo, sa paghahayag ng salita niya, ang Lord po ay nalulugod, ang Lord po ay napapaparangalan, napapapurihan. Unang-una po, ito po kasi yung nais niya, ito yung kalooban niya. Ang Panginoong Yesus mismo po ang mismong napaka, napakadakilang huwaran ng pagdidis-, pagdidisipulo. Bagamat siya po ay masidhi at masipag sa pagpapalaya, sa pagpapa, pagkalas ng tanikala ng mga pinahirapan ng kaaway ng dyablo, ng karamdaman, ng masasamang espiritu. Yan po, ang mga taong yan ay libo-libo ang mga sumusunod sa Panginoong Yesus during His earthly ministry.
Mahigit lang pong tatlo, tatlong taon yon. To be exact is, sabi po ng mga preacher o ng mga Bible scholars, it is three and a half years na nagministry ang Lord kasakasama ang mga alagad. Pero pagdating po ng tapos na sila sa kanilang paghahayag ng mga salita ng Diyos o paglilingkod, lagi na po ang Panginoong Yesus tinututukan ang labing dalawa. Lagi niya pong uh, itinuturo, sabi nga po ng mga alagad, Lord o Master, bakit lagi kang nanganga, na, nangungusap sa kanila sa patalinhaga, pero sa amin parang diretsahan o direkta? Kasi po ang Lord gusto niyang i-prepare itong labing dalawang napili niya, siya mismo ang nag-handpick sa kanila para the, yung pong dumating ang oras na siya po ay umalis na, meron po siyang katiyakan na naituro niya ang dapat o kinakailangang maituro dito sa labing dalawang ito. Nagbibiro nga po ako nung morning devotion nung last Saturday. Tinutukan ng Panginoong Yesus ang labing dalawa, nasilat pa yung isa. Di po ba? Ganon din po sa atin, sa ating pagdidisipulo. Huwag po tayong mapagod, huwag po tayong manghinawa. Itong sinasabi sa verse na ito ng First Corinthians chapter fifteen verse fifty-eight, laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakasipag. Alam natin na ang ating paghihirap para sa Kanya ay hindi nawawala ng kabuluhan. Maligayang maramdaman po natin, walang katumbas na salapi, yung natutupad po natin, nagaganap natin ang kagustuhan ng Diyos. Kaya sa pagdidisipulo, unang-una ito po ay kagustuhan o plano ng Diyos para po sa atin. Yan po yung Great Commission na nakatala po sa aklat po ng last chapter of Matthew, yung aklat po ng Mateo chapter twenty-eight. Ang ganda pong umpisan pa lang sa verse eighteen and then nineteen and then the last verse ng chapter twenty-eight ng Matthew. Ito po ay nakasulat na lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay pinagkaloob na sa akin, sabi po ng Panginoong Yesus. Pagdating po sa verse nineteen, kaya nga, humayo kayo, gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa, ipangaral ang kanyang salita sa lahat ng kinapal, sa lahat ng mga bansa, na sila daw po ay gawing mga disipulo. Turuan sila na sundin ang lahat ng i-, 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 iniuutos ng Diyos. Bautismuhan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Sa verse twenty po, ang sabi ng Panginoong Yesus sa kanyang mga alagad, narito ako'y sumasa inyo hanggang sa dulo ng sandaigdigan.
Napakaklaro po, dahil binigyan tayo ng uh, commission, binigyan po tayo ng mission, ang Lord naka one hundred percent ayuda po sa atin at nakasubaybay, nakasuporta po sa atin. Dahil sa verse twenty ng Matthew twenty-eight, I am with you, lo, I am with you through all the ends of the earth. Sabi niya pong ganon. Ibig lang pong sabihin nun, ang Panginoon ang nag-assure sa atin, pag tayo ay tumalima, natitiyak po nating one hundred percent sinasamahan po tayo ng Panginoon. At po, ang Lord ang nagpe-prepare ng mga puso ng mga taong ito. Siyempre po tayo ay nagpe-pray. Pinagpe-pray po natin yung mga dinidisipulo po natin. Unti-unti, nagiging kaligayahan din po natin tayo mismo. E di lalo na po ang Lord, natatransform yung buhay ng mga binabahaginan po natin, yung mga tinatyaga po natin. Kagaya ng salita po ng Apostol Pablo, di ba? Hindi ko itinuturing na nakamit ko na. Kundi ang ginagawa niya, nililimot niya yung mga achievements po niya. At ang kanyang uh, pakay ay magpatuloy sa takbuhing inilagay ng Panginoong Yesus sa kanyang harapan hanggang makamtan niya ng lubusan si Jesucristo. Dapat po ganun din ang attitude po natin. Uh, sa Nehemiah chapter eight verse ten, sabi po, the joy of the Lord is our strength. Yung kagalakan ng Diyos ang nagsisilbi po nating kalakasan. Pag napasaya natin ang puso ng Diyos, tiyak at tiyak po, meron tayong laging adrenaline rush na parang hindi tayo napapagod. Sa edad ko po, kahit sinasabi kong parang ako'y ping-pong ball, biro, biro nyo po, no, Bocaue, to Navotas, ba, uuwi ako sa Malabon, then uuwi uli sa Bocaue. Pa, ganun, ganun po ang aking trabaho. Pero dahil napapasi, napapagalak mong puso ng Lord, ang return niya sa iyo talaga naman, bakit ka laging may galak para tumalima sa kanyang ipinagagawa? Bakit hindi ka nakakaramdam ng parang nangihimagod, parang uh, hinihila mo ang paa mo, kundi laging merong, meron pong excitement, lagi pong merong anticipation, lagi pong may kasiyahan sa puso. Ang sarap pong paglingkuran ng Panginoon. Hindi po natin lubusang maunawa. Sabi po ng Bible, eyes have not seen, ears have not heard, all the wonderful things God has prepared for us. Yung inihahanda ng Panginoon, na kaluwalhatiang kakamtan po natin sa panahon na tayo po ay sumapiling niya.
Kaya ang ating pong gagawin ay patuloy na tupdin ang kanyang kalooban. Nung nag-overnight po kami last Friday, meron pong isang kabataan. Kilala niyo po ito sa Navotas, ah, sa Malabon. Siya po yung pinakamatangkad na kabataan na kinse anyos. Sila po ay namatayan, ang lola niya po nasa Lingayen, Pangasinan, nakaburol sa panahong ito. Ito pong batang ito, bagong-bago pa lang po sa church sa Navotas. Pero nung nag-overnight po kami, meron po siyang nakitang vision. Kasi po nung nag-prayer meeting po kami, yung una pa lang ng Salton, seven P M ng Friday up to nine. After po kasi noong nine o'clock, magbe-break po yung mga kabataan. Uh, magkakape, mag-i-snacks, dahil didiretso po kami sa overnight soaking. All throughout po ng seven o'clock hanggang alas nuwebe, mag-aalas diyes na, hindi kumikibo yung bata. Nung ko lang po nalaman, nung tapos na po yung prayer meeting na namatayan po pala sila. Nung kami po ay nandun na sa soaking time, akala ko nakaload po siya sa harap ng, ng podium, doon sa may harapan sa altar. Yung pala naka, naka-Indian seat po siya dahil matangkad nga siya. Shinare niya po yung nakita niyang vision na meron daw pong libro na binuklat ang kamay. Kamay lang daw po ang nakita niya. Tapos yung pahina binuksan, nakita niya doon nakasulat ang mga pangalan ng mga tumanggap kay Jesus. Tapos yun daw pong kamay tinuro yung pangalan ng lola niya nakasulat doon sa aklat na yon. Ito pong kabataang ito na si Noel, wala naman pong alam sa aklat ng buhay. Hindi pa po namin na masyadong natatakel, <clears throat> kahit po doon sa Bible study kay Pastor Rolly, hindi po masyadong nabibigyan ng matamang orasyon na patungkol doon sa Book of Life. Pero siya po ay may nakitang ganun. Sabi niya, Pastora, naibsan po yung pagdadalamhati ko, yung pagkalungkutan niya, dahil hindi po siya makakauwi sa Pangasinan. Sabi raw po kasi ng kaanak, ang tatay na lang niya po ang umuwi. Parang dahil po sa Sabado po, uh, trese pa lang ililibing ang lola niya, namatay po last week. Eh, probinsya po yun. Malakihan po ang kailangan pera dahil ang pakain po sa nakikipaglamay, kanin at ulam. Meron pa pong time na sila po ay magpa, magkakatay ng baboy. Ito pong kabataan ito, sa maikling salita, napawi ang lahat ng kanyang hinanakit o yung kanyang pagdadalamhati dahil gustong-gusto niyang makita raw po yung lola niya. Eh sabi ng mga tiyuhin, ang tatay na lang niya kung may perang sasapat pa o may enough pamasahe, idagdag na lang doon sa gastusin. Kaya enough na ng ang tatay niya ang representante. Nung gabi pong ng Friday na yon, last Friday, siya po ay inaliw ng Panginoon. Yun po ay asingko.
January five po yun, na tuwang-tuwa siya. Ang ali-aliwalas na po ng kanyang mukha. Kaya nakakatuwa lang po itong batang ito, masipag sa pag-attend ng discipleship D five sa mga youth. Sila po ay may daily reading, Bible reading, at sila po ay merong, uh, journal. Sila po ay pwed-, hindi pwedeng mag-skip. Yun ang kabilin-bilinan po ng mga core group leaders ng youth na hindi sila pwedeng mag-skip ng araw ng pag-journal. Uh, Meron pong naka-assign na Bible verse <clears throat> every day. At yun po ang kanilang i-, <clears throat> i- <clears throat> excuse me po. Yan po ang kanilang, uh, ginagawang devotion time. Sila po ay magsusulat doon sa kanilang journal ng kanilang mga nakukuhang revelations from the Lord. Kaya ito pong kabataang ito ay patuloy na andyan sa C L F Navotas. Ano man po ang mangyari, may mga nangyari na din pong problema, pero nananatili po siya. Kasi nga po, masisipag po ang mga nagdi-D five na kabataan sa kapwa nila kabataan. Ito po yung ibig sabihin ng ating pagdidisipulo, yung ating hindi malilimutang karanasan. Marami po tayong pwedeng ibahagi, marami po tayong mga, yung iba spec-, spectacular, yung iba, uh, medya-medya lang. Pero just the same, ito po yung nais ng Lord at lubusang napaparangalan ang puso, ang pangalan, ang Diyos mismo ay nalulugod dahil tayo po ay tumatalima sa kanyang mga ipinag-uutos sa atin. Bago po ako, uh, magtapos, ito pong aking pangalawang verse ay nasa aklat po ng Galatia chapter six verse nine. Kapareho lang po siya halos ng First Corinthians chapter fifteen verse fifty-eight. Sabi po rito sa Galatians chapter six verse nine, ang sumusun-, uh, kaya't huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Huwag po tayong manghinawa, huwag po tayong tamarin, huwag po tayong magsawa sa pagtalima sa iniuutos ng Diyos sa atin. Unang-una po, <clears throat> hindi naman po tayo taga-C L F ng mga taong after doon sa, uh, perks na ibinibigay ng Lord sa ating pagtalima sa Kanya. Kung tutuusin po, it's a given already. Hindi nga po tayo most of the time faithful sa Kanya, napaka-faithful ng Lord sa atin. How much more kung tayo po ay napaka-diligent, napaka-faithful, napakasisipag doon sa inihingi ng Panginoon po sa atin. Sabi nga, magpakatatag, Magpakatibay, lag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin ng ating mga pagpapagal, ang ating mga paghihirap para sa Kanya ay hindi nawawalan ng kabuluhan. In the same way, huwag tayo daw pong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon, kung tayo ay hindi magsasawa, tayo po ay mag-aani ng magandang uh, return ng Lord. Hindi po tayo doon nakafocus. Tayo po dahil nagmamahal sa Panginoon, kaligayahan na po natin na tupdin ang kanyang banal na kalooban. Amen? Ang hindi natin malilimutang karanasan sa pagdidisipulo. Ako po, bilang malayo na po sa Maynila, ang hindi ko malilimutan, hindi po ako bakunado, nagko-commute po ako, pero kahit minsan hindi po ako na-afflict nung nagdaang pandemyang po na iyon. At yung kalakasang pisikal ay napatunayan ko na ang Lord ay sumasa akin dahil kailangan po namin gawin ang dapat gawin. Na ang sabi po ng mga taga-Navotas, parang hindi naman nangyari sa amin na may pandemya. Siguro po marahil dahil nandun po kami sa looban during that time, mataas po ang bakod, ang mga pader at saka gated po. Nakita nyo naman po ang gate ng mga ang looban na iyon dati. Kaya kahit ano po ang ginagawa doon sa loob, di naman po manonotice sa labas. Na-stop lang po kami talaga <clears throat> ng gawain. Nung yan po ay <clears throat> ipatupad yung nagkaroon ng recurrence, sabi nila, ba, parang uh, dumami uli, parang nasa twenty twenty-one na po yun. Nag-declare uh, ang Navotas City Hall na stop muna lahat ng klase ng gathering. Dalawang Sundays po yun na hindi ako nakapunta sa Navotas Church, C L F Navotas. At ang pangalawa po ay dalawang beses din akong hindi pinasakay sa bus dahil wala po akong vaccination card. Hinahanapan po ako ng vaccination card para pasakayin ako sa bus. Hindi po ako nakasakay. Yun lang po ang naalala ko. Ibig lang pong sabihin sa pagpapatuloy, sa pagtalima sa pinag-uutos ng Diyos, sa pagdidisipulo, sa kanyang mga uh, inilagay sa kandili natin, patuloy ang Panginoon na siya ang nagbibigay ng, ng bunga dun sa ating mga pagpapagal. Hindi po natin uh, trabaho yung intindihin kung ano yung ibubunga. Ang kailangan lang po nating isipin ay ang tumalima. Talimahin kung ano ang kanyang ipinag-uutos. Amen? Yung pong dalawang verse na yon, First Corinthians chapter fifteen verse fifty-eight, na magpakatatag po tayo, magpakasipag, sumagana sa gawain ng Diyos. Alam natin na ang ating pagpapagal ay hindi nawawala ng kabuluhan. Sa pagdating po sa Galatians chapter six verse nine, sabi po, huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti.
sa ating kapwa dahil kung hindi tayo manghihinawa, tayo po ay aani ng mabuting bagay. Ang Diyos po ang nakakaalam kung anong nararapat para sa atin. Amen? Masarap po ang tumalima sa Panginoon. You will never go wrong. And we truly, we cannot outgive God. Walang isang sino mang tao ang pwedeng lumagpas sa pagkakaloob sa Diyos. Kung binigay mo ang oras mo, ang Lord ang bahala po sa inyo. Mamamangha ka na lang sa kanyang ginagawa sa ating mga buhay. Amen? Glory to God. Sige po, let's pray. Father, we thank you. We bless your holy name, O God. Salamat po ng maraming marami. Patuloy mong masumpungan, masilayan sa puso at mukha namin ang kagalakan na laging nagnanais na magpakasangkapan sa inyo, magpagamit po sa inyo sa paraang nais mo, Lord God, na huwag kaming magsawa, huwag kaming manghinawa habang meron kaming taglay na lakas, habang meron kaming taglay na uh, linaw ng pag-iisip, ang mga mental faculties namin ay uh, malalakas pa, kumpleto pa, Panginoon. Tumalima kami, maglingkod kami ng buong galak, buong puso, buong kaluluwa. Panginoon, salamat. Kayang-kaya mong i-utilize ang mga anghel. Kayang-kaya mong gumawa ng, uh, gumamit ng iba pang mga uh, instruments. Pero minarapat mo na kami ay kasangkapanin para ipalaganap ang iyong mga salita at mapalawak ang iyong kaharian. Salamat po. It's a privilege, Lord God. It's an honor, Lord God, to be used by you. Lord, we love you. We thank you, Lord. Salamat po. Patuloy mong kasangkapanin, gamitin ang mga buhay po namin. Basbasan at pagpalain mo po ang aming mga ibang kapatiran. Panginoon, ikaw po ang patuloy na magdulot ng kagalakan sa puso ng bawat isa as we serve you. Lord, as we worship you. Habang kami nagpapatuloy na magpagamit, magpa, maglingkod sa inyo. Masumpungan din namin ang kagalakan. Truly, the joy of the Lord is our strength. Glory to you, glory to your holy name. We thank you, we exalt you, we worship you. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen and amen. God bless po.